Iniintay nga dyan ni ate yung mga kaklase niya at pupunta sila ng Taytay. At habang iniintay nga niya mga ating mga kaklase niya, si Malos nakatingin nga sa kanya.
Malos! Ay! Tinitingnan mo si ate? Ha? Tingnan mo si ate? Alis si ate.
Sobrang init nga po mga ating, grabe. At ayan, iniintay pa nga namin dito yung mga kaklase niya. At maya-maya nga ay dumating na nga rin sila.
Wala ah? Wala, sumakay na kayo. Parula. Walang payong. Ayan na. Ayan. Yan. Bye-bye. Ingat kayo. Ay, Malos. Malis si ate. Naalis si ate. Alis si ate. Ha? Paligo ka? Ligo ka? Uy, naligo ang Malos ko ah. Tapos ko lang maligo mga ating sobrang init kasi bago ako mag-drop off, kailangan nakaligo na ako. Eto, magpapak ako ng mga orders. Ayan, wala kasi yung may-ari, kaya ako muna ang magpapak at magda-drop off.